Hirap sa pagbangon ng ilang residenteng sinalanta ng bagyong Aghon sa lalawigan ng Quezon. Sa ulat ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, mahigit sa dalawampu't apat na libong residente sa Lucena City ang naapektuhan ng malawakang pagbaha. Sa ilang purok at barangay sa lungsod, umapaw ang ilog, partikular ang Dumacaa River, na unang beses umanong umapaw na nagdulot ng pagbaha. Ilang residente naman ang ilang araw nang hindi nakapagpapalit ng damit dahil nalubog sa baha ang mga damit, ganon din ang personal hygiene kits tulad ng toothbrush.
Malaking tulong naman po yung ibigay sa amin. Ngayon po ang gusto ko pong mangyari, madagdagan yung aking sa amin ng mga pang toothbrush, saka po yung damit, at saka yung mga underwear po ganun. Talagang hindi pa po kami nakakabihis.
Ang tinig ng residente sa Quezon Province na si Aling Linda, hindi naman maiwasan ng ilang residente na manlumo matapos malubog sa baha ang kanilang bahay.
Ay, syempre malungkot oh. Hindi ko alam kung paano babangon. Konting tulong.